Bulaga!
Dalawa lang yan. Solo lang.
Kaya nga, nagtataka nga ako dito eh. Dati yung 7 piraso mga, tingnan mo oh. Hindi naman ganito kaingay. Silang dalawa oh. Oh? <laughs> Tingnan mo! Nag-away ako. <laughs> Gusto kasi nilang lumabas. Guys, grabe ang ingay. Gusto kasi nilang ano, gusto nilang lumabas na. Oh, pinapainom ko na lang ng gatas to kasi ayaw na padidihin. Wow naman ito. No, umakyat na yung isa oh. Hoy, saan ka na? <laughs> Ito, didi niya, didi. Didi, dali. Ito na ang didi. Oh, bilis. <laughs> Buti may ganito akong ano, maliit lang na parang bote. Maya-maya lang sila painumin. Wala na. Grabe ang ingay nilang dalawa. Dalawa lang to, pero kala mo isang batalyon nga iring. Gusto na kasi ani mo gawas. Gawas. Ah, ah, ah. Ano tayo, bilis ng takbo niyan. <laughs>
Hindi pa kinain.
Ah, dali na, dali. Gusto nilang magawas na silang lungga.
Kaya yan, siyempre.
Grabe ka banha. Tingnan mo, sumunod na sa'yo. Galing nang maglakad oh. Ikaw, saan ka punta? Doon ka na, dali. Karera kayo, karera. Please.
Maraming laman ah.
<coughs> Karera na, karera. Yo, tingnan mo yan. Ang bilis niyan makarating oh. Lo.
Laki ng busit.
Uy, grabe naman. Alam mo, dati wala, ay, 7 piraso mga kuting natin, hindi naman ganyan kaingay. Ngayon tuloy na dalawa lang sila. Grabe. Grabe ang ingay. Grabe to siya maka, ano, makaiyak. Akala mo, Nyaw, nyaw. Do.
Lakas ng boses.
<laughs>
Uy!
Sus, grabe mang ingay niya. Uy! Kala mo, kinakatay. Dalawa lang kayo, pero grabe. Talo pa ninyo yung isang, ano, dosena.
Tukoy na.
Hindi ikaw. Ay, nakulo-kulo ko. Yung nanay nila, oh. Ayaw nang padidihin. Gagalit niya siya pag dumidilo. <laughs> Nahuli niya. <laughs> Tingnan mo. Ang bilis mo gano'n.
Isang linggo pa lang ito.
Halika dito, dali. Halika dito, dito nanay mo. Kita mo? Nilalayasan niya yan, pero yung dalawang malalaki, pinapadede niya. Pasaway ito eh, pasaway. Tingnan mo siya, oh. Naningkamot taon siya, oh. Wala na. <laughs> Ay, milking white. Ina, mang milking white, ah. <laughs> Nagtinubagay silang duha. <laughs> Wala na, Luna. Ay, nako. Naligo ng gatas ng isa. Umihi na, oh. Umihi na naman tong isa.